Paano mo malalaman kung ang ngiti ay paanyaya o bitag? Paano kung ang kagandahan ay balat lamang ng gutom na kaluluwa? Paano kung ang pag-ibig ay isa palang paunang dasal bago ang kamatayan? Sa malamig na bayan ng Liliw, Laguna, dumating ang magkapatid na sina Emilia at Ramil. Maganda, marangal, at tila may dalang hiwaga mula sa Maynila. Ngunit mula nang sila'y lumitaw, nagsimula ring mawala ang mga kababaihan sa gabi. At sa bawat pagkawala, may halimuyak ng pabangot dugo na bumabalot sa hangin ng bundok. Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Ang Halimuyak ng Dangga. Ang magkapatid na sina Emilia at Ramil. Bagong salta sa bayan ng Liliw. Tahimik silang dalawa. Bihirang makipag-usap, ngunit hindi maikakaila ang kanilang kakaibang presensya. Si Emilia ay marikit, maputla, maamong mukha, at mga matang tila may iniingatang lungkot. Si Ramil naman ay matangkad, laging maayos ang bihis, at may tinig na malamig ngunit nakakabighani. Magkasama silang lumipat sa lumang bahay sa paanan ng bundok. Bahay na matagal nang walang nakatira mula nang pumanaw ang dating may-ari. Sa bayan ng Liliw, Laguna, agad silang napansin. Ang mga tao sa palengke ay nagtatanong kung taga-saan sila. Ngunit walang makasagot ng tiyak. Ang sabi ni Aling Doray, magaganda ang mukha, parang mga galing sa Maynila. Pero parang may kakaiba sa kanila. Tuwing dapit hapon, makikita si Emilia sa bintana. Nag-aayos ng mga bulaklak. Habang si Ramil ay naglalakad sa kalsadang bato. Suot ang puting polo at itim na pantalon. Ngunit may napapansin ang mga kapitbahay. Tuwing dumadaan si Ramil, Tumitigil ang hangin at ang mga alitaptap ay biglang naglalaho sa dilim. At sa bawat gabing lumalalim, may halimuyak na kakaiba ang sumisingaw mula sa lumang bahay. Matamis, ngunit may halong amoy ng dugo. Tuwing gabi, makikita si Emilia sa may talon ng bukal. Tahimik na nakaupo sa tabi ng agos ng tubig. Tumutugtog ng gitara habang umaawit ng mga kantang tila lumang dasal. Ang kanyang tinig ay malamlam ngunit nakakaakit. Parang paanyaya sa mga kaluluwang gising pa sa dilim. Si Ramil naman ay madalas sa mga sapatusan sa tabi ng kalsada. Tumutulong sa mga manggagawa. Pinupunasan ang kanyang pawis. At laging may ngiting hindi matukoy kung mabait o mapanganib. Walang nakapansin na sa bawat gabing iyon, may nawawala na pala sa mga taga-baryo. Una si Rosa, ang mananahi sa kalsada ng Rizal. Sumunod si Damian, na huling nakitang nakaupo malapit sa talon ng bukal. Kausap si Emilia habang hawak ang isang pulang rosas. Kinabukasan, tanging ang rosas ang natagpuan. Tuyot, kupas, at may bakas ng dugo sa tangkay. At sa bawat pagkawala, mas tumitindi ang halimuyak sa hangin. Amoy ng pabangot bulaklak na sinasabayan ng asim ng nabubulok na laman na karne. Isang gabi, habang nag-aabang ng pasahero sa kanto, napansin ni Tomas, kapatid ni Rosa, ang unang biktima, ang kakaibang liwanag na kumikislap mula sa lumang bahay sa paanan ng bundok Banahaw. Ang bahay na iyon, matagal nang iniiwasan ng mga tagaliliw. Ngayoy tinitirhan nina Emilia at Ramil, ang magarang magkapatid na biglang sumulpot sa bayan. Ang liwanag ay malamlam, parang apoy ng kandila na sumasayaw sa hangin. Ngunit may kasamang amoy ng nasusunog na buhok at bulok na karne. Hawak ang maliit na itak.
Dahan-dahang lumapit si Thomas. Habang ang lamig ng gabi ay bumabalot sa kanyang batok. Sa bawat yapak niya, may kaluskos ng tuyong dahon at mahinang ugong ng hangin mula sa bundok. Parang may mga matang nakamasid. Pagdating sa bintana, nanlaki ang kanyang mga mata. Sa loob ng bahay, dalawang katawan ang nakahandusay sa sahig. Maputla, di na gumagalaw at may mga marka ng kagat sa leeg. Sa tabi nila, nakayuko si Ramil. Dinidilaan ang leeg ng isa sa mga bangkay. Ang kanyang balat ay maputlang parang kandilang tinunaw. At sa bawat dampi ng kanyang dila, unti-unting nagiging abo ang laman ng babae. Parang sinusunog ng apoy na walang init. Sa sulok ng silid, mula sa anino, lumabas si Emilia. Ang kanyang mga mata ay kumikinang na pilak. At sa kanyang mga labi ay kumikintab ang sariwang dugo. Ngumiti siya ng dahan-dahan. Bago pa makatakbo si Thomas, tumikhim si Emilia. At sa tinig niyang mababa at tila nagmumula sa ilalim ng lupa, wika niya, "Ang iyong kapusukan ay may kabayaran." Nabitawan ni Thomas ang kanyang itak at tumakbo palayo. Habang sa likuran niya, unti-unting naglaho ang liwanag ng bahay. Tanging ang amoy ng abo at dugo ang naiwan sa hangin. Humahangos si Thomas sa madilim na daan. Hawak ang itak na nanginginig sa pawis at dugo. Ang kanyang mga paa ay lumulubog sa putik habang ang hangin ng bundok ay humuhuni ng kakaibang iyak. Tila may mga tinig na bumubulong ng kanyang pangalan. Thomas, huwag kang tumakbo. Hindi niya alam kung guni-guni lamang iyon o tinig ni Emilia na sumasabay sa hangin. Biglang may matinis na tunog ng pakpak. Kasunod ang malakas na hampas ng hangin. Sa kisap mata, bumagsak sa harapan niya si Ramil. Ang mga matay nagliliyab sa ilalim ng buwan.
Ang dating maamong mukha nito'y nagbago. Ang balat ay nagbitak. Ang mga kuko'y humaba na parang pangil ng buitre. At sa kanyang likod ay lumitaw ang mga pakpak na itim at makintab sa dugo. Tumalon si Tomas. Umiwas. At buong lakas na hinampas ng itak ang braso ni Ramil. Tumalsik ang dugo. Kulay itim, malapot, at amoy bulok na bangkay. Ngunit sa halip na mapasigaw sa sakit, ngumiti lang si Ramil. At sa loob ng ilang segundo, bumalik ang laman sa sugat, parang walang nangyari. Hindi ka makakatakas. Bulong ni Emilia mula sa likuran. Nang lingunin ni Tomas, naroon siya. Nakalutang sa ere. Ang buhok ay humahampas sa hangin. Ang balat ay kasing puti ng buwan. At sa kanyang bibig ay kumikintab ang mga ngipin na parang kutsilyo. Tumalon siya pababa. Mabilis na parang hangin. At itinulak si Tomas sa lupa. Nagpagulong-gulong siya sa damuhan. Halos mabali ang braso. Pero sa desperasyon, itinutok niya ang itak sa dibdib ni Emilia. Tumama ito at isang sigaw ng halimaw ang bumasag sa katahimikan ng gabi. Umalingawngaw ito hanggang paanan ng bundok. At kahit ang mga aso sa bayan ay nagsitahulan. Ngunit bago pa siya makabangon, sumugod si Ramil. Sinunggaban siya sa leeg at itinaas sa hangin na parang laruan. Humahagok si Tomas. Pilit hinahampas ang braso ng halimaw. Hanggang sa makawala siya at muling tumakbo papunta sa kalsada. Sa dulo ng daan, may sumisilip na ilaw ng tricycle. Isa pang driver na pauwi. Tulong! Sigaw ni Tomas. Nanginginig, ngunit bago pa man siya marinig, bumagsak mula sa itaas si Ramil. Tinamaan ang bubong ng tricycle at nilapa ang makina. Parang bakal na naging papel. Ang driver ay napaatras. At sa takot, Iniwan ang sasakyan at tumakbo papabalik sa bayan. Sa likod niya, ang sigaw ni Tomas ay napalitan ng tunog ng pagkagat, ng butong nababali, at ng hangin na amoy dugo. Pagtila ng sigaw, katahimikan ang nanaig. Sa kalsadang iyon, tanging kumikinang na itak ni Tomas ang naiwan sa lupa. At sa di kalayuan, may dalawang aninong lumilipad paakyat sa bundok. Naglalaho sa ulap ng Banahaw. Kinabukasan, habang sumisikat ang araw sa ibabaw ng bundok Banahaw, unti-unting nagising ang bayan ng Liliw. Tahimik ang umaga. Ngunit sa kalsadang papunta sa lumang daan ng kanluran, may mga taong nagtitipon. Mga driver, tindera, at ilang matatanda na nag-aantanda. Sa gitna ng daan, may nakahandusay na katawan. Si Tomas. Basag ang dibdib. At sa tabi niya'y ang kanyang itak. Nangingitim na parang sinunog. May bakas ng kalmot sa lupa. Parang may kinaladkad sa masukal na bahagi ng gubat. Sa paligid, nagkalat ang mga piraso ng sapatos, buhok, at tuyong dugo. Mga bakas ng pakikipaglaban na walang nakakita. Tahimik ang lahat. Hangin lamang mula sa bundok ang gumagalaw. Dala ang amoy ng usok, dugo, at pabango. Halimuyak na matamis pero may halong bulok. May nakita akong dalawang anino kagabi. Sabi ng isang driver, nanginginig. Lumilipad papunta sa bundok. Akala ko mga ibon. Ngunit sa dulo ng kalsada, sa lilim ng mga puno, may dalawang yapak sa putik. Mula roon, narinig ang pagtunog ng gitara. Mahina, parang nang-aakit. Umaalingawngaw sa hangin ng umaga. At bago tuluyang nawala ang tunog, isang bulong ang sumabay sa simoy ng hangin. Malamig, mapanlinlang, at puno ng gutom.
Ang pag-ibig ay may kabayaran. Sa ilalim ng araw, may mga nilalang na nananatiling gising. At sa liliw, walang sinumang ligtas kapag dumidilim muli ang bundok. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa aking channel. Malaking bagay ang inyong suporta. Gusto ko ring marinig ang inyong opinyon. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba. Nais rin naming magpasalamat kay Poldo Santos para sa pagbibigay ng ideya sa kwentong ito.